Pinawi ng Health Department ang pangamba ng publiko hinggil sa napaulat na kaso ng Anthrax sa Southeast Asia. Si Rod Lagusad sa detalye.
Walang dapat ipag-alala. Ito ang binigyang diin ng Department of Health kaugnay ng napaulat na kaso ng Anthrax sa Southeast Asia.
Importante natin tandaan na hindi ito yung parang naglalakad tayo sa labas, sa MRT or sa kalye, tapos may taong may anthrax. Hindi po siya ganoon. Kaya ang ating pinag-iingat lagi is yung mga tao na may katrabaho, na mga hayop na alagain, mga livestock.
Tulad ng mga magsasaka at veterinarian. Paliwanag niya, ang anthrax ay mula sa bakterya na Bacillus anthracis. Dagdag pa ni Dr. Domingo, natural itong nagmumula mula sa lupa.
Nagkakaroon siya ng spores. Ano ba yung mga spores na ito? Yung spores, kapag ang mikrobyo ay para bang nawalan siya ng tubig or nahihirapan siyang mabuhay, nagiging spores siya at nananatili dun sa namatay na hayop, kunyari, o kaya dun sa balat ng hayop na ginamit, kunyari yung mga gumagawa ng leather.
May tatlong paraan para makuha ang anthrax ng isang tao. Una, kung ito ay inhalation o pagkalanghap dito mula sa hayop. Pangalawa, sa pamamagitan ng gastrointestinal o pagkain ng karne na hindi luto. O pangatlo, sa pamamagitan ng cutaneous o sa paghawak ng balat ng hayop na may anthrax. Sa datos ng kagawaran, sa nakaraang 7 taon, mula 2017 hanggang 2023, nasa 82 kaso lang ng anthrax ang naitala sa bansa. At ang naturang mga kaso ay karaniwan sa mga taong nagtatrabaho kasama ang livestock animals tulad ng baka at kalabaw. Kaugnay nito, mula 2019 hanggang 2021 ay walang naitalang kaso nito. At ngayong taon, as of March 29, wala pa ring naitatala sa bansa na kaso nito. Kaya paalala ng DOH, huwag nang pumunta sa mga bukid kung wala namang gagawin dito. Iwasan ang pagkain ng double dead na karne dahil bukod sa anthrax ay may iba pang sakit na pwedeng makuha dito. At para sa mga at risk na mga tao, tulad ng mga livestock farmer, lagi makipag-ugnayan sa local veterinary office at maging sa Department of Agriculture. Kasama na dito ang madalas na paghuhugas ng kamay at maaari din ang pagsusuot ng face mask. At kapag may mga sintomas tulad ng problema sa paghinga, pangangati ng balat, o merong pananakit ng tiyan ay agad nang isangguni ito sa doktor.
Anthrax, if in a particular individual, medyo mataas yung kanyang chance of mortality or sa kabilang sabi is yung survival is mababa. Pero meron. Meron tayong survival. It depends on the form of the anthrax, no? Mas delikado yung inhalational at saka yung ating gastrointestinal. Yung cutaneous, hindi siya ganun kadelikado.
Pero paliwanag ng DOH, may antibiotic laban dito at agad sanang ma-diagnose. Kaugnay nito, tuloy-tuloy naman ang ugnayan ng DOH sa DA kaugnay ng anthrax sa ibang bansa. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.